Ay.
Oh, ano oras na? Buti umuwi ka pa. Puro ka gala, puro ka gimmick.
Tita naman eh.
Alam mo, pinagkatiwala kayo ng mga magulang niyo sa akin. Tapos ganyan lang ginagawa mo dito. Ano lang sasabihin ng mga magulang mo? Tingnan mo yung kapatid mo. Hindi mo nalang gayahin si Isha. Ang sipag-sipag mag-aral, andito lang sa bahay. Masunurin, tinutulungan ako dito sa gawaing bahay. Eh, ikaw, ano silbi mo? Aber, sumasakit ang ulo ko sa'yo, Becca.
Nakukumpare na lang ako palagi sa'yo. Tingnan niyo nga, ang boring-boring na buhay niyan. Hindi ko kaya mabuhay ng ganyan, tita. Diyos ko, magkaibang magkaiba kami. Nag-aaral naman ako kahit papano. Hindi ko naman pinapabayaan ang pag-aaral ko, no? At least pumapasok pa din ako.
Aber, dapat siguraduhin mo yung ginagawa mo eh, para naman sa kinabukasan nyo rin to.
Siyempre, tita.
Ang tigas ng ulo mo. Ano bang klaseng pananamit yan, Becca? Kita pusod. Ano ba to? Halos labas ng kaluluwa mo. Pag ikaw talaga na disgrasya ka ng ibang lalaki dyan, puro lalaki pa naman mga kasama mo sa pagigimik mo.
Grabe naman yun, tita. Ang baba ng tingin mo sa akin, hindi naman ako ganun. Grabe naman yun. Siguro ibang babae ganun, pero ako hindi. Ibahin mo po ako. Gusto ko lang naman magpakasaya.
Pakasaya, dapat ganyan ang suot. Tingnan mo yung kapatid mo, oh. Disente manamit, di katulad mo.
Siya yan eh. Boring siya. Hindi ako boring katulad niya, tita.
Pinagsasabihan lang kita, pag ikaw talaga nabuntis, papauwiin na talaga kita ng Pilipinas.
Eh di umuwi.
Sumasagot pa. Yung ate mo talaga, sakit sa ulo.
Ate, bakit ba ayaw mo na lang pakinggan si Tita Casey? Tama naman siya eh, kasi tignan mo, manamit ka. Yung damit mo, kitang-kita na yung braso mo. Try mo kaya, ayan, yung suot mo ngayon, mag-t-shirt ka lang, tapos mag-pants ka, huwag ka masyadong magpakita ng skin mo kasi ikaw rin baka mamaya mabastos ka dyan sa labas. Tsaka tigilan mo yung pagsasagot kay Tita Casey. Gaaway lang kayo palagi eh. Ayaw mo ba mag-focus ka na muna sa school mo? Hindi yung bulakbol ka ng bulakbol, gala ng gala, tapos sama ng sama sa mga lalaki. Tsaka nag-aaral ka nga, pero hindi ka naman pumapasok. Saan yung pag-aaral dun? Mag-aaral ka ng mabuti.
Okay na. Pati ba naman ikaw na kapatid ko? Ko, ulit-ulit na lang kayo ni tita. Parehong pareho kayo. Tsaka isa pa, lahat ng meron ka, galing yan sa akin. Oo, let's say, nagigimik ako dyan, umiinom ako. Di mo pwedeng enjoyin ko yung buhay ko? Dahil nagpapakapagod din ako magtrabaho para sa'yo. Yung pagkain natin, galing yan sa pinaghirapan ko, Isha. Oo, nakikitira tayo. Pero nagbabayad ako ng renta dito. Hindi yan lahat kay tita. Huwag mo masyado sinasanto si tita dahil lahat ng meron ka, yan, yung laptop na pang school mo. Pinagtrabahuhan ko yan, Isha.
Alam ko naman yun eh. Kaya nga nag-aaral ako ng mabuti oh. Focus na focus ako. Ang sinasabi ko lang, minsan pakinggan mo si Tita Casey, huwag ka sagot ng sagot. Kasi mag-aaway lang kayo mag-aaway eh.
Alam mo, naiintindihan kita eh. Oo, kapatid mo, concerned ka sa akin. Alam na alam ko yun. Alam mo, hindi ko naman binabaliwala lahat ng sinasabi mo eh. Ang akin lang, una kapatid mo ko. Ako yung mas nakakatanda, alam ko lahat ng ginagawa ko. Okay? Kaya huwag mo akong pagsasalita ng kung ano yung dapat kong gawin. Dahil sa ating dalawa, ako yung dapat na masunod. Mag-aral ka na lang, yun na lang yung tangi mong magagawa para sa akin. Kung anong gusto ko, gagawin ko.
Ano ba yung nabili nating ulam kanina? Lutuin mo na kaya?
Parang sira yata yung ano.
Tita, pwede po ba akong pumunta sa birthday?
Oh.
May birthday po kasi na classmate ko. Saglit lang naman po yun, tapos uuwi din po ako.
Ah, ganun ba? Uwi ka rin agad ah. Sige, okay lang. Minsan ka lang naman lumabas. Enjoyin mo yan. Pero Isha, pinapalalahanan kita ha. Huwag na huwag kang gagaya sa ate, ha? Huwag kang gagaya sa ate mo.
Opo. Opo, hindi naman po ako ganun eh. Tsaka ngayon lang po ako ulit lalabas.
Oh, sige, sige.
Ay.
Mag-message ka na lang, ha?
Opo, mag-update po ako. Salamat po.
Sige, ingat ka. Ang batang yan, minsan lang lalabas. Ano ba naman yan, Isha? Pinagsabihan na kita. Kilala mo man lang ba kung sino yung ama ng dinadala mo? Tsaka ano na lang sasabihin ng mga magulang mo? Pinabayaan ka dito sa Dubai. Nakakaloka ka, Diyos ko!
Oh, tita, bakit pinapagalitan mo yan? Bakit umiiyak yan?
Yung kapatid mo!
Bakit umiiyak? Uy, kinakausap kita. Bakit ka umiiyak? Tita, bakit mo pinapagalitan?
Yung magaling mong kapatid, nagpabuntis! Sige, ngayon sabihin mo sa kapatid mo ang nangyari sa'yo.
Ano? Nakakasigurado ba kayo, tita?
Yung magaling mong kapatid, dinala ko kanina sa mall. Aba, suka ng suka! E di ngayon pina-check up ko. Confirm na buntis! Aba! Santa Santita, tapos siya ang naunang nabuntis.
Jalisha naman! Jalisha, anong ginawa mo? Ilang Linggo lang akong nawala. Jalisha, nagtatrabaho ako para sa'yo. Hindi mo ba alam yun? Ang lakas ng loob mong pagsabihan ako na ayusin ko yung buhay ko, ayusin ko pag-aaral ko, lahat na. Anong ginagawa mo ngayon? Ikaw pa yung unang nabuntis? Tita, akala ko ba binabantayan mo to? Ako yung sinasabihan niyo na nagbubulakbol? Na maaga mabubuntis? Eh, nabuntis pa to eh! Diyos ko, lang yan naman. Jalisha, anong ginagawa mo? Akala ko ba nag-aaral ka? O paano nga yung pag-aaral mo? Hinto ka? Sino tatay niyan? Tsaka paano ba ito nabuntis? Eh, hindi naman lumalabas sa bahay to, di ba?
Isang beses lang niya nagpaalam sa akin. Pupunta daw siya sa birthday ng classmate niya. Ayun. Hindi ko alam. Alaman ko na lang, buntis na.
Kailan ka pa natutong magganon?
Actually po, matagal na po akong may boyfriend. Hindi ko lang po sinasabi sa inyo.
Oh, ano?
Tsaka hindi ko po kasi alam na ganito yung mangyayari. Ang bilis po kasi ng pangyayari. Tsaka nag-iingat naman po kami.
Jalisha! Matagal ka nang may boyfriend? Paano? Jalisha, paano? So, ibig sabihin, may nangyayari na sa inyo matagal na. Ganun ba? Kaya ngayon, hindi mo alam, mabilis yung pangyayari. Ano, tita? Sinasabihan niyo ko noon? Napariwara ako? Nagbubulakbol ako? Eh, pinakumpare mo pa ako dito palagi eh. Pinagtatanggol niyo pa nga to eh. Ay, ngayon, Diyos ko, Santa Santita ka pa naman. Pinagtatanggol ka ng lahat, to. Ako na nga itong masama, tinatanggap ko na lang eh. Accepted.
Sorry ate, tulungan mo ko. Hindi ko alam paano to.
Malamang. Disney princess ka, di ba? Baby girl ka nga dito eh. Wala kang ginawa kundi magbasa na magbasa. Malamang, di mo alam kung anong gagawin mo. O anong balak niyo dyan? Asan yung lalaki? Ay, walang iya talaga.
Tulungan mo ko ate, hindi ko talaga kaya. Hindi ko alam yung gagawin ko. Ako na lang mag-isa dito.
Diyos ko. Alangan palang itapon ka namin ni tita, di ba? E di malamang kami yung kasama mo dito. Kami magbabantay sa'yo. Pa rin. Kami pa rin ang magbabantay sa'yo. Disney princess ka na nga, lalo ka pang magiging Disney princess.
Alam mo, sige. Hindi ako papayag na hindi mo ihaharap sa akin yung lalaking yan. Iharap mo yan. Huwag siyang duwag.
Ate, thank you. I'm sorry ulit.
Taking turns, not a lesson learned. Who'd imagined I would crash and burn? But you got me there, so I'm declaring a silent war. Can't do it anymore. This is not what I was asking for. But you got me here, then you disappeared. Was it always meant to be a dream? Knowing inside.